Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Huwebes at hindi Miyerkules. Nagtataka kayo kung bakit naging Huwebes ang Usapang Pulitika. Pasensya na po kasi kahapon maaga po akong nagbiyahe dahil ako po ay nagkaroon ng board meeting sa P T V four. Kailangan gampanan natin ang ating pagiging lingkod bayan bilang Vice Chairperson ng P T V Network. At nung hapon naman ay mamang inasikaso ako. Tsaka maganda itong mabibiti naman kayo paminsan-minsan. Marami na po tayong pag-uusapan tungkol sa resulta ng eleksyon. Matagal-tagal at mahaba-habang mga iba-ibang episode nating hihimayin natin kung bakit naging ganun ang resulta. Pero siyempre, ang unahin natin sa ngayon yung nagulat ng marami na bakit ganun? Wala sa survey si Bam at Kiko, sila ay nandun sa labas. Maging si Imee at si Camille parang nanganganib. Eh bakit hindi sila, ba't sila pumasok? Ah, maraming dahilan. Subalit sa tingin ko ang isa sa mga dapat inuuna natin dito, punahin natin ang mga surveys. Kasi di ba matagal na natin sinabi, parang may nagkakaproblema na po tayo sa mga surveys ngayon eh. Ah, ang, ang surveys po maayos yan kung maayos ang pagkakagawa. Scientific yan kung maayos ang sample. Mukhang nagkakaproblema na tayo sa sample. Mukhang na-miss ng... Ang sabi ng mga kaibigan natin sa Pulse Asia, sa Octa, sa iba pang mga surveys, ay may maraming taong nagbago ng isip. Sa tingin ko hindi ganun eh. Sa tingin ko marami ang mga bagong botante na hindi nasama sa demographics ng sample. Kasi yung sample na kinukuha nila, yung, yung panel yan eh. Yan ay yung mga dati ng botante. Yung mga new voters so ang medyo hindi nila na-factor in. Isa yan. Tsaka yun nga, maraming level of undecided. So, ang, ang, ini, ang sinasabi natin dito, dapat palitan na ng mga, sam, ng mga survey firms ang kanilang mga sample. Pangalawa, yun nga yung isipin nila na madali na rin mai-, yung epekto kasi ng ingay ngayon eh. Parang napakadami na ngayon mga unpredictable, yung mga last minute, yung mga social media maingay. So, kailangan ng i-factor niya. Ba, ganun pa man, hindi natin pag-usapan ng survey sa ngayon. Pag-usapan natin, anong nangyari, ba't nanalo si Bam at si Kiko? Yung nga ang dahilan. Maraming mga hindi na, bakit wala sila sa surveys? Number one, ang tingin ko, maraming mga hindi na ipasok sa sample. Number two, uh, para halos kay, kay, kay Bam, it, the, the endorsement of the Iglesia ni Cristo work. Pero bakit si Kiko hindi naman siya in-endorse ng Iglesia ni Cristo? Yun. Pasok siya. Pasok sa bangag. Right? Maring nakatulong din kay Imee at saka kay Camille ang pag-endorso sa Iglesia ni Cristo. Uh, nakatulong yun, pero hindi lang yun ang factor dito. Meron akong isang interesting na paliwanag eh. Kasi ito, nakita ko to nung sinuri ko ang boto ng Ilocos Norte at Ilocos Sur.
At nagulat ako na makita ko na nasa top six ng Ilocos Norte si Bam Aquino. Ang mga boto ng Ilocos Norte ay puro alyansa. Pero si Bam Aquino nakapasok. Sa Ilocos Sur, bagamat nakapasok si Bong Go, pasok din sa banga si Bam Aquino, nasa top seven. Tingnan natin si Kiko Pangilinan. Alam niyo ba na sa Ilocos Sur, nasa top twelve siya, nasa Magic Circle siya, Magic Winning Circle siya ng Ilocos Sur. At saka Ilocos Norte, malapit na siyang manalo, number thirteen. So malinaw dito na maraming Ilocano ang bumoto kay Bam at kay Kiko. Yung Marcos voters bumoto rin kay Bam at kay Kiko. Maaaring sagutin niyo bakit. Baka naman strategic voting ang inisip ng mga Ilocano. Yun ang sinasabi nating strategic alliances. Kasi ang, ang pumapasok sa isipan nito, si Bam at si Kiko pwede maging kaalyado. Okay? Sa Senado ng administrasyon. Lalong-lalo na sa impeachment ni Sara Duterte. So yun yung dahilan na nakikita ko kung bakit ang Ilocano, at least Ilocos Norte at Ilocos Sur, ay bumoto kay Bam at kay Kiko. Kahit medyo hindi ganun kataas ang boto ni Kiko. Nakatulong sa kanya number twelve siya sa Ilocos Sur at number thirteen sa Ilocos Norte. Okay? Ito namang si Imee at si Camille. Maraming mga D D S ang nagbubunyi. Nanalo sila, right? Pero sa totoo lang, kasi di ba si Camille at si Imee, sila ay inendorso ng ano, ng mga ni Sara Duterte, right? Pero kung titingnan mo, nung sinuri ko yung City of Davao, yung Davao City, yung boto ng Davao, wala sa top twelve si Imee. Sa madaling salita, hindi yung D D S ang nagpanalo kay Imee Marcos at kay, kay Camille Villar. Actually, may controversial akong view. Ang nagpanalo kay Imee at kay Camille ay ang mga Pinks at ang mga Dilawan. Hindi dahil sa hindi nila, hindi dahil sa ibinoto nila si Imee at si Camille. Ang nangyari kasi sa Pinks at sa mga Dilawans, Hindi nila ibinoto yung mga alyansa na inendorso ni Leni Robredo. At yung mga dapat sana ay pwedeng makapasok, hindi sila nag-strategic voting. Hindi nila binoto si Benhur Abalos, hindi nila binoto si Abby Binay, hindi nila binoto si Manny Pacquiao, di ba? So ano ngayon ang naging epekto nun? Ang naging epekto nun, si Camille at saka si Imee na inendorso ng Iglesia ni Cristo nakapasok. Si Camille, lalo na si Imee, sapagkat si Imee bagamat siya ay inaway na niyang kapatid niya, may mga galit na sa kanyang Ilocano, at the end of the day, the Ilocos region still carried Manang Imee. Top notcher siya sa Ilocos Norte, top notcher pa rin siya sa Ilocos Sur. Yun ang bitter reality. Hindi kasi ibinoto ng Pinks, hindi sila nag-strategic voting, si Binay at si Abalos o si Tolentino o si Pacquiao, na kung ibinoto sana nila yon, kung kayang napanalo ng Pink, ang sapagkat ang boto ni Bam at ni Kiko, hindi naman lahat galing yun sa, sa Ilocos, di ba? Nakatulong lang yun. Ang main ano nila, yung mga talagang base nila. Kung ibinoto ng base na ito, sa halip na ibinoto nila yung kanilang mga kakampi na hindi naman talaga winnable, kung ang binoto nila itong mga candidates like Binay and Abalos and Tolentino, baka nalaglag pa si Imee at si Camille. So ito ang bitter reality doon sa mga gustong ma-impeach si Sara Duterte na mga pink at dilawan. Kaya nakapasok si Camille at saka si Imee ay gawa din ninyo. Dahil hindi kayo naging wise sa pagboboto. Pinairal ang prinsipyo, pinairal na naman ang pagiging purista, yung pagiging, you know, morally righteous, yung, yung, yung hindi ginamit ang utak. Akala natin ang hindi lang gumagamit ang utak ay yung mga, yung sinasabi natin, yung mga D D S, yung mga ganyan. Hindi rin ginamit ang utak ng pink ang kanilang at mga dilawan ang kanilang utak. Hindi nila ginamit. Kasi kung ginamit nila yon, sana naisip nila na sa halip na iboto nila yung mga gusto sana nila na hindi naman walang pag-asang manalo, ay sa halip inilipat na lang yon sa mga alam nila na boboto laban sa mga Duterte. Okay? Na maaring malaglag. Ma-imagine mo kung si Binay at saka si Abalos o kaya si Tolentino ibinoto, baka nakalapit pa si Binay.
Nakapasok si Abalos. Kung ayaw nila kay Bong Revilla, di huwag nilang iboto. Kung ayaw nila kay Manny Pacquiao, huwag nila iboto. Pero itong tatlo, si Abalos, si Binay, saka si Tolentino, itong tatlong ito ay pwede naman itong acceptable sa mga pinks. Pero hindi. Samantalang mga D D S solido. Buti pa ang mga Marcos loyalist, ibinoto si yung mga ibang mga Marcos voters sa Ilocos, ibinoto si Bam at saka si Kiko. That is the better reality. Eto ngayon ang nagiging bunga kapag ikaw ay hindi mo ginagamit ang iyong katwiran sa eleksyon. Pag emosyon ang pinapaandar mo, maaring ganyan na maging resulta. So we have a situation where Sara's chances of getting impeached is becoming dimmer in a way. Hindi ko sinasabing hindi na siya ma-impeach, ha? Hindi na siya makukonvict. Kasi itong mga senador, yan ay pag nakapasok na sa Senado, iisipin na niya na ambisyon nila sa twenty twenty-eight, ang kinabukasan nila at paano nila haharapin ang publiko. So ibang ball game na to ngayon. However, uh, you know, uh, we have people that we don't want to see in the Senate. Actually, ako personally, parang sa akin, importante ang accountability. Isa sa yan sa mga dahilan kung bakit ini-, ibina-, inilaglag ko si Bam Aquino. Uh, ibinoto ko si, si Kiko Pangilinan actually. Now, I, I, I voted for, for, for many unwinnable candidates because that's not me. Hindi ako bumoboto ng uh, panalo. Pero ang ibinoto ko, yung giya ko, yung lahat ay magboboto para sa accountability ni Sara Duterte. Isa yun. Kaya nung bandang huli, inilaglag ko na si Bam kahit gusto ko siyang iboto dahil sabi ko, pangangatawanan ko yan. Napaka ano ng kanyang stand sa impeachment. Tapos inendorso pa siya ng Iglesia ni Cristo. Alam naman natin ng I N C. Diba? Ayaw nilang ma-impeach si Sara Duterte. So, sabi ko eh, hindi ko na siya binoto. At pinapangatawanan ko yan. So anyway, yan ang realidad ng politika sa Pilipinas. Pag puro puso at galit ang pairalin mo, sa kangkungan tayo pupulutin. Ay siya, bukas meron ulit tayong usapang politika. Marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa nangyaring eleksyon.
Uh, ang resulta nito, ang pagkatalo ng ni Cynthia Villar, ang pagkatalo ni Gwen Garcia, yung, yung mga resulta ng overall ng Senado, yung pagkatalo, pagkapanalo ni Leila at ni Chel, at mga nangyari pa sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Pag-uusapan natin sa mga susunod na araw, sa mga susunod na episode ng Usapang Politika. Pero ngayon, magpapaalam muna tayo kasi syempre dapat balik muna tayo ng trabaho. Okay? See you tomorrow. Promise po yan. Hindi po tayo magpapaliban. Ngayon lang, pasensya na po. Okay? Sana napagturo ko sa inyong kaisipan, naplos ko yung mga puso at napabago ko mga pananaw sa buhay, lalo-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana, nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Silbihan ng bayan. Sana yan din ang mantra ng lahat ng mga nanalo sa eleksyon. At doon sa mga natalo, good fight. Ay, yung aking pamangkin, qualified na qualified siyang manalo sa Buhi, Camarines Sur. Kaya lang ang mga botante doon, isa yun sa matalinghaga eh. Gustong baguhin ang sistema, eh, binuboto pa rin yung mga tradisyonal, yung mga politiko. Anyway, good fight, Kapitan Buboy. Mananatili rin siyang kapitan pa rin ng barangay kahit natalo siya. My town doesn't deserve you. Yun lang yun. Gusto nilang ipagbili boto nila, gusto nilang yung dating mukha pa rin, fine. Go ahead. Hayaan mo sila. Pagsilbihan mo na lang ang ating barangay, the best of your ability. Okay. Sige. Kita-kita lang tayo bukas. Lagi kong sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle. Ingat po tayo lagi. See you tomorrow. Bye for now.